Yo, what's up mga brads? Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, dito po tayo ngayon sa may malapit sa may grotto. At ang vlog po natin sa araw na ito ay gusto ko sanang ikwento sa inyo about dito sa suot-suot kong salamin, ano. Ayan. Ito po yung uh, Ionspec. Actually Brad, simula nung sinuot ko to, naisuot ko to, ang daming, ang daming nagbago sa katawan ko. Nawala yung mga pananakit ng aking uh, mga palad. Kasi halos araw-araw ko kasi nagluluto ako ng uh, merienda dun sa aming tindahan. Simula one P M hanggang uh, five P M. So nabababad to sa kawa, and then after may magpapatadtad ng manok saka ng karne. So magtatadtad ako, maghuhugas ng kamay. So nababasa siya. Kaya parang parang siya napasma, no? Uh, almost one year kong tiniis yung ganong pasma. But nung eto nga, nung dumating itong salamin, nagtaka ako. Wala pang one week na suot ko ito ay uh, guminhawa yung pakiramdam ko, nawala yung dati ito, hindi ko na ito naisasara. Pero ngayon naisasara ko na. Ito, ito yung kaliwa, ganoon din sa kanan, ayan. Halos na-injure po ito mga brad sa loob ng uh, isang taon mahigit. But eto nga, nung dumating itong Ionspec na salamin ay uh, nawala pati yung mga pananakit ng aking mga katawan. Nawala po. So ganun po ang kanyang ano, ang epekto. And then uh, yung aking uh, paningin, kasi malabo na po ang, ang aking mga mata, no. Hindi po ako nakapag-text kapag uh, hindi ko suot itong aking uh, degrado. Ayan. Ito po yung aking degrado mga brads. Pangalawang salamin ko na ito. Ang grado po nito ay nasa two fifty saka three hundred po itong kaliwa. Ayan. May grado po yung mga brads, oh. Ah. Ah, naka-transition po ito at progressive po siya. Transition, naka-progressive. So pag mainit ang araw, nagpapalit siya ng kulay. Kaya hindi ako nasisilaw. Pero hindi po ako komportable yung suot ko ito. Kaya so nag-decide ako na gumamit nitong Ionspec. Sa halagang four thousand two hundred ay ginhawa yung mata ko at hindi po nai-stress. So yun po ang epekto nitong um, Ionspec mga brad. Ay, eto po siya. Wala po itong grado. Ayan. Pero ang pinagmamalaki po nito ay, ang, ay nasa frame. Simula po sa dulo ng frame, simula po dito sa dulo hanggang dito paikot.
So yan ang kanyang, uh, nandiyan nakalagay yung mga uh, black tourmaline stone, germanium, seventy-two types of minerals, at yung nano silver. Ayan, so napaka-effective po nito, lalo na sa mga matatanda siguro pagka gumamit sila nitong Ionspec. Ito din po ay uh, nakakagaling po ng mga sakit sa mata katulad ng katarata, yung uh, pterygium, yung pong parang tumutubong laman sa mata na hindi nyo na ho kailangan magpa-opera at nawawala po yung uh, sakit po sa mata, yung pong pterygium, yung pong katarata. Marami po tayong uh, testimony niyan na nagpapatunay na sila po ay gumamit lamang na nitong Ionspec sa loob ng uh, three to six months or to one year, depende po sa body chemistry po ng tao ninyo, ay uh, nawawala po yung uh, katarata at saka po yung pterygium. Naka, muli po nakakakita po ang, uh, uh, ang inyong mga mata kung meron po kayo ng mga sakit na yon. At kagaya nga po ng isa ng ano, isang pong testimony, halos nabulag na po siya. Uh, sinabi na ng mga doktor na wala siyang pag-asa makakita. Pero hindi siya nawala ng pag-asa, lahat sinubukan niya. So nung nasubukan niya itong Ionspec, sa loob ng ilang buwan na paggamit niya, wala pang isang taon, ay muli po siya nakakita. Siya po ay taga Binangonan. Ano po? At so yun po. At marami pa pong iba, pati po yung mga duling, yung mga tinatawag na lazy eyes, at yung po mayroong glaucoma. Biruin niyo po, na experience ko yun doon sa isa namin demo. Um, pinasuot lang namin siya ng uh, nitong salamin na ito. Nagkaroon po siya ng instant effect. Halos sa loob lang ng uh, sampung minutong suot niya, nagtataka daw siya kung bakit daw parang lumuwag yung kanyang uh, tunnel vision. Kasi parang ang nakikita na lang niya dun sa mata niya na naoperahan sa glaucoma ay maliit na lang. Pero nung sinuot niya po itong uh, Ionspec, ayan, ito po yung video mga brad, ipaano ko po sa inyo, pakita ko, ipanood ko po sa inyo. Ayan po.
Mas maayos.
Lumawak.
Malawak na ang tingin niya.
Ah, kasi ano ka,
Lumawak.
Lumawak.
peripheral vision mo sira.
Oo, ginanyan ko siya.
Kasi na, naopera, siya- naopera na siya eh.
Uh,
Di ba naopera na kayo?
Hmm, na-opera na.
Yung kabila. Mm.
Oo, ina inalis na yung ano, inalis na yung ay nilagyan ng lente.
Mm.
Umano siya, yung nasuot yun.
Lumiwanag. Lumuwag.
O yung lum yung maliit na nakikita, lumaki, oo.
Ah, lumaki, lumawak.
Kaya sige sige ang ano ko ganina kanina, sige ang tinatakpan ko 'to, pinipikit ko 'to. Hala, may ano siya.
siya po yung merong uh, glaucoma.
Glaucoma.
Glaucoma po.
Saan po banda yun ma'am yung pong inopera?
Ito lang.
Ayan pong banda. Uh,
Lilinaw pa ba yun? Lilinaw talaga?
Unti-unti yung ano, yung di ba yung na-opera?
Oo.
Kasi minsan bumabalik yun eh.
Bumabalik ba yan? Kasi sabi ng doktor, hindi na nahabol kung ano lang yung natira na vision ko na parang sumisilip na lang.
Ah, ah.
Yun na lang daw siya.
Pero ngayon lumuwag.
O parang nadagdagan ba yung, yung ano niya na ganyan? Parang lumawak, oo.
Lumaki, lumaki, lumuwag.
Lumaki, lumaki yung liwanag.
Ah, ito, ano?
So, ang bilis.
Ito. Ang tawag niyan?
Hindi, hindi sabi.
Lumaki, lumaki daw yung ano.
Yung pasilip na lang na maliit kasi yun na lang natira.
Baka ano
Abi, meron na kayo na kagad na, ano?
Oo, parang nadagdagan ba? Lu-, lu-, lu-,
lumuwag, lumuwag.
Oo.
lumawak siya.
Ito yan, tita. Tignan niyo, ah.
Iba daw testimony.
Ito, ito yan. Pakinggan mo, parehas kayo ng explanation. Oh, ito yung testimony ko dyan. Kaya lang kasi mahaba.
So yun, yun po yung uh, video na nagpatotoo. Siya po ay taga rito rin po, po sa Binangonan, si Ate Carol po ang pangalan po niyan. Na operahan na po yun sa mata at halos sa uh, mabubulag na po yung kanyang uh, matang na operahan sa glaucoma. Ang sabi ng mga doktor, kung ano na lang daw yung maliit niya nakita nung siya na opera, ay uh, ganun na lang daw po at paliit pa po ng paliit daw yun hanggang sa mabulag siya. But nung nagtry po siya nitong Ionspec, nagulat siya. Sa loob lang ng wala pang isang oras mga brads na suot niya yung Ionspec habang nakikinig siya ng aming product demo, ay nakaramdam siya kaagad ng pagbabago. So yun, sige po. Ayan. So yun mga brads, uh, naikwento ko lang sa inyo. Sana sa next, kung uh, gusto po ninyong umorder nito, uh, mag-comment down below lang po kayo para mabasa ko po. At mas lalo maipakilala ko pa sa inyo ng buo kung ano po ang meron dito sa Ionspec. Ano po? At uh, bukod doon, ay meron pa itong mga ibang products. Hindi lang itong salamin, meron pang mga apparels. Yan. Katulad ng uh, nano belt, nano neck belt, at uh, yung uh, yung socks, yung medyas po, ano? At meron din silang uh, nano cup. Yan. So ito pong salamin na ito ay hindi na po ito kailangang alkoholin. Ito ay uh, pinupunasan lang ng kanyang wiper, or kung gusto nyo i-wash ng tubig, basta huwag nyo lang anuhin kasi siyempre coated po ito ng, ng three layers. Ano po? Ayan o. Halos nakikita po yung uh, anti-U V saka yung anti-blue light. Ayan. Kaya po yung aking mata ay hindi ho ako nasisilaw pag suot ko ito at protektado po ang aking mga mata. So yung mga brads, maraming salamat po sa Diyos. Okay, bye bye po. Bye bye.